So yun guys, no, maghapunan na tayo guys kasi gabi naman. Tapos na lang, ito lang yung ulam natin guys, yung dilata ba. Yan. Okay. Magkain tayo guys. Lagyan na natin to ng ano, konting asin kasi matamis-tamis man to guys. Guys, wala naman tayong ibang pira ba. So nag-ano ba, nagnihit-nihit man. So lagyan natin ng konting asin lang para ano, hindi siya matamis-tamis. Ngayon guys, so bago ang lahat magsimula, magdasal man tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat sa araw, salamat sa blessing na ibinigay mo sa akin, salamat sa pagkain. Sana Lord, ito ay iyong panalanginan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. So magkain na tayo guys. Hapunan ba? So yung pala nung nagpa-shout out sa akin, hindi ko pa na ano, na nasulat yung pangalan. Nalimutan ko man kasi. Pasensya na dol. Nag-comment ng pa-shout out sa ano. So maghapunan tayo guys. So yung hapunan natin yung sardinas. Sarap-sarap naman ito guys. Ulamin natin ito guys. Ano naman. Nagsarap-sarap man. Basta may ulam guys, kakain tayo. Kakain nga ako, walang ulam-ulam eh. Yung pang may ulam tayo. At least may kanin. May kanin tayong makakain. Importante. Para maglusog-lusog yung ano ba, katawan natin. Hindi ko man ito nasuli ang Tupperware ko eh. Guys ha, kain tayo. Yan. Dilata. Ang sarap-sarap ang sabaw ba.
Ang sarap, guys. Hindi tayong ibang ulam. May makain tayo. Importante yung may makain, guys. Kain tayo ng marami. Masarap ng ano, hapunan natin ba? Yaman malunggay sa amin, guys. Masarap ka itong, no, lagyan ng malunggay. Wala man. Mata mo sa init. Kaya ito na lang, guys. Pure na pure ba? Lagyan ng konting asin. Kaya hindi na sakto ng timpla. Ayun guys, hanggang dito itong video to. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin, guys, ni Boss Bansi Vlog. At sa Suson TV page, at sa Suson TV sa White. Maraming salamat, guys. Sana walang ma-skip ng ads. I love you all. Thank you.